Matutunghayan sa araw na ito. Si Pilandok at ang Batingaw, isinaayos na muli mula sa bayan ng Meranao. May isang pilandok na isinuyod ang lupa para maghanap ng makakain. Dahil naghihirap, ay kailangan talagang kumilos. Ngunit dahil sa pagod ay naisip niyang magpahinga muna. Huminga siya ng malalim at nabaling ang kanyang mata sa bahay pukyutan na animo ay isang batingaw. Samantala, isang manlalakbay na si Sumuson ang napadaan sakay ng isang kabayo. Kapansin-pansin ang marami nitong dala na mula pa sa mga bayang napuntahan niya. Kabilang sa mga dala niya ay ang mga diamante, ginto at mamahaling bagay. Napansin ni Sumuson sa alongan si Pilandok na nasa ilalim ng puno. Winika niya, "Bakit ka nandyan sa ilalim ng punong iyan?" Ay, ah! Ako ay naatasan ng sultan na bantayan ang napakahalaga at mamahaling gamit niya at nakataya ang buhay ko para rito. Mabilis na sabi ni Pilandok na nabuhayan ng loob sa tanong ng manlalakbay. Nakataya ang buhay mo? Katumbas ng isang mamahalin o maharlikang bagay na iyan? Tanong ni Sumuson. Opo, isang mahalagang bagay ang batingaw, sagot ni Pilandok. Patunugin! Patunugin natin nang malaman natin. Maaari ba? Tanong ni Sumuson. Nako, hindi maaari, sagot ni Pilandok. Iyon lamang karapat-dapat ang maaaring gumawa nito. Ang mga kamag-anak lamang ng sultan ang maaaring magpatunog ng batingaw na ito. Napaisip si Sumuson sa sinabi ni Pilandok. Sobrang nabighani ito kaya talagang tumindi ang kagustuhang mapatunog ang batingaw at matuklasan ang kakaibang tunog na mayroon ito. Natigilan si Sumuson sa sagot ni Pilandok. Lalo lamang itong nagtaka at naakit na patunugin ang inaakala niyang batingaw upang mapakinggan ang itinatagong tunog nito.
Ngunit, ako ay karapat-dapat. Isang maharlika na anak ng sultan ng Agama ng Niyog. Ang pagpipilit ni Sumuson kay Pilandok. Nakikita mo ang mga dala ko? Ito ang katunayan ng pagiging maharlika ko. Ibibigay ko sa iyo ang mamahaling bagay na mayroon ako, kapalit ng pahintulot na mapatunog ang batingaw na iyan. Sinipat ni Pilandok ang mga sinasabing dala ni Sumuson at pansamantalang nag-isip saka nagsalita. Kagaya ng sinabi mo, ay kung talagang maharlika ka ay wala lang sa iyo ang mga ibibigay mong yaman sa akin at hahayaan mo ako makalayo nang sa ganoon ay mapatunog mo ang batingaw. Nagkasundo ang dalawa at sinabi ni Sumuson ang ganito: Ibibigay ko sa iyo ang yaman ko. Nang maiabot niya kay Pilandok ang yaman ay agad namang tumakbo si Pilandok papalayo. Samantala, gamit ang matulis na bagay ay buong lakas na pinalo ni Sumuson ang inakalang batingaw na isa palang bahay pukyutan. Naglabasan mula sa inakalang batingaw ang galit na galit na pukyutan na sumugod kay Sumuson hanggang sa ito ay matumba. Saka lamang nailigtas ni Sumuson nang makita siya ng mga mandirigma. Nagising na lamang siya na nasa ibang lugar na, ginagamot mula sa natamong paglusob sa kanya ng pukyutan.